I want to live here now.
Wow!
Maganda kasi yung lola ko.
Dito ka na lang.
Ah, so siya pangit.
Ha? Maganda lola.
Ah, siya yung lola mo. Mm, oh, oh, ay, ay, Team Gina. Team Gina ata.
Team Gina pala to eh.
Team Gina ako, hindi ikaw.
Grabe naman.
Kay Team Gina lang.
Inyo.
O, di bale, may gift ako sa'yo. Mahilig ka sa chocolate?
Wow! Oh.
O, hintay mo ako dito ha.
Oh. Meron akong five hundred pesos dito.
Naririnig.
Eh?
Team Gina!
Ay, gagi! Huwag ganun! Huwag.
Gusto ko fifty.
fifty, fifty pesos?
fifty thousand.
<laughs>
Vlog na yung bata.
Yan. So guys, ito yung continuation nung ano, yung prank natin na may anak na ako. Alam natin na okay na kay mami magkaroon ako ng anak. Pero sa totoo kasi niyan, ha?
Prank ni tita. Ang hirap eh.
Oo, kasi ano na, araw-araw kami nagpa-prank. Ano na?
Natatawa.
Actually ako rin kinakabahan ako eh. Yung tingin niya, di ba?
Tingin niya.
Parang emoji eh. Mahilig ka sa dogs ba?
Ano, ano masasabi mo kay Lola Gina?
I want to live here now.
Wow!
Sige, promise alagaan kita.
Anong promise?
Promise.
Promise.
Promise. Hindi ko sinabi eh.
Yan. Sabi niyo promise.
Promise.
Maganda kasi yung lola ko.
Dito ka na lang.
Ah, so siya pangit.
Ha? Maganda lola.
Ah, siya yung lola mo. Ay, sorry. Oh, ba't ka nagagalit sa akin?
Bakit?
Mm, oh, oh, ay, ay, Team Gina. Team Gina ata.
Sa akin ka pala eh.
Team Gina.
Team Gina pala to eh. Team Gina ka.
Ay.
Sabi mo, Team Gina ako. Sabi mo, Team Gina ako.
Team Gina.
Wala ka.
Sino?
Bano ka.
Bakit ganun? Ba't magkakampi kayo? Ako nagsama sa inyo. Ako nagsama sa inyo dito, ba't ako yung kalaban?
Siyempre.
Lola's girl yan eh.
Lola's girl ba yan?
Lola's girl yan.
Hindi niya nalaman Lola's girl ako. Bleh.
Ayaw mo Team Aga? Team Gina ka?
<laughs>
Team Gina ako, hindi ikaw.
Grabe naman. Wow! Grabe naman! Ang sakit, ang sakit naman nun. Ikaw po man yung team.
Pag nag-prank ka, siguraduhin mo.
Team Gina.
Wow!
Yung wag Team Gina.
Never na ako makikinig ako kay Team Gina lang.
Grabe. Ba- baka, baka kailangan niya ata ng gift. Ng gift sa inyo.
O, di bale, may gift ako sa'yo.
Ay, anong gift niya sa kanya?
O, ako nang bahala. Mahilig ka sa chocolate?
Wow! Oh.
Chocolate, tsaka mga candies. Di ba mahilig ka?
Bigyan niyo na ng chocolate.
Isa lang anak mo, maghintay ka.
Papasahin, papasahin niyo yung bata, oh.
Di, wag sinabi ko, sinabi ko, bakit?
Oh, bigyan niyo na ngayon.
Puso.
Bigyan niyo muna, akit mo na kayo.
Oh, wait ah, wait ah. Oh, hintay mo ako dito ha.
Oh.
Dito ka lang, huwag ka lalapit dyan.
Sige po.
Hindi mo yan tunay na dad.
Ay, sige. <laughs> Huwag mo ko daw lapitan, ha.
<laughs> O, kumuha na kayong chocolates.
Kaya ka, no?
Dalian mo, akit na kayo.
Oo nga,
Galing.
Grabe. Wala, meron akong five hundred pesos dito.
Naririnig.
Eh?
Team Gina!
Ay, gagi! Huwag ganun! Huwag... Wala, meron akong seven hundred.
Lola Gina, kami kakausap ako!
May cash ako. Ang hirap naman, ang hirap naman kausapin na ng, ang hirap namang maging kakampi.
Si Tito Aga nagdala sa'yo dito. Daddy mo yan.
Oh, oh yan, kampi, kakampi kami oh. Meron akong eight hundred pesos.
Ano? Gusto ko fifty.
fifty, fifty pesos?
fifty thousand.
<laughs> Grabe ka naman! Parang magti-Team Gina ka na nga. <laughs> Sa Team Gina ka na lang. Hindi, isipin mo, Ola, yung choco...
Kung gusto mo, fifty million na lang.
Grabe ka naman, Ola. Hindi, yung, yung chocolates na bibigay sa'yo ni Mami, mura lang yun. Mga ano lang yan, four hundred pesos.
Kasi Team Gina ako.
Bakit ka, ba't gusto mo mag-Team Gina?
Kasi maganda siya. Ikaw, hindi.
Hindi ako maganda? Ano? Pag maganda ako, Team, Team Aga ka na.
Hindi pa din.
<laughs> Ano?
Hindi ka naman, hindi ka naman babae.
Ah, so sa babae lang.
Mm-mm.
Hindi kaya nga, wait lang ah. Oo, wala, wait lang ah.
Oh, mangbibihis ka ng babae?
Hindi ako bibili.
Ano gagawin niya?
Laka.
Kukuha ng salapi yan.
Kukuha ng fifty thousand.
Saan siya pupunta?
Wala ka. Dito kasi fifty thousand. Yung fifty million nandun sa taas.
fifty thousand, fifty million, fifty, one hundred, fifty thousand.
Psst, Puma.
Kailan ako hindi nag-S N R? Kailan balik mo dito? Pag nag-S N R ako, punta kami Australia sa Friday eh.
Ah,
Dadalawin namin yung apo ko.
hanggang kailan kayo dito?
One week lang.
Ah, one years lang.
Mabilis lang. Ito chocolate. Nagpapabango siya?
Oh, arte.
Ah, oo. Mabango to.
Ay, thank you.
Mabasag. O, nasaan na yung daddy-daddyhan mo?
Nasa taas, umiiyak.
Iiyak. <laughs> Nag-email. Masyadong bibo ah.
Ha?
Pero malapit siya eh.
Chips na tayo ibigay ni Ola. Ola, meron akong toy.
Wala nga ako stock pala eh. Naubusan na ako.
Chicken. Meron toy to, chicken.
Chicken?
Oh.
Ay!
Ayaw mo ng chicken?
Ayoko, ano yan?
Ah, Ola, magkano yan?
<laughs>
Chips na yan, wala pang one thousand yan.
Kasi wala nga pala ako stock. Ito lang chocolate ko sa bahay.
Meron ako, Ola, Christian Dior.
Sa ano. Hindi, masarap to.
Wow, Dior.
Yeah. Ang tawag dito?
No, it's oh. I, no, I love chocolate.
This...
Oh, hindi naman niya kasi makakain yan eh.
Ayaw mo sa akin, Ola? Ayaw mo talaga sa akin?
Nag-isa lang to.
Dalawa na.
Dalawa na po.
Ah!
Ayoko. Joke lang, joke lang. Ayoko na. Team Gina na siya, Team Gina na.
Baka mausog ka dun.
May chicken.
Wala na exit sa toy.
Wala na, oh.
Babato niya yan.
This is dangerous.
Dangerous.
Oo, na si Killian, ah.
So, hindi, kaya ma mahilig kasi talaga si Mami sa ano, sa baby. Makikita niya na yung apo niya after ilang years.
Since birth kasi yun, kasama.
Kaya pala kanina po, hinatak niyo kaagad.
Ah.
<laughs>
Rinatak niyo, hindi niyo pa nga alam kung sino yung hinatak na natin.
Kahit naman sino kasing bata ba pumunta dito.
Pero ba't hindi ka naniwala, tita?
Hindi niya kamukha eh. Kamukha-mukha agad eh. Tingin, kamukha mo.
Ah,
Mm.
Dapat di na tayo pumasok muna.
oo nga.
Okay lang yun.
Kasi kapag mother ka, alam mo yung dugo, lukso ng dugo.
Ah.
So ano, ano nami-miss niyo na rin si Killian?
Alam mo yun?
Excited na kayo makita si Killian.
Oh, sobra. Sobra excited.
Yan guys, makikita na rin namin si Killian real soon dahil ngayong Friday ay pupunta na kami ng Australia.
Mm, yes, sa Friday.
And all good terms na kami with yung sa mommy ni Killian. And syempre, pinakita ko lang sa inyo yung bonding. Ito, may bagong Team Gina si Olla.
Team Gina si Olla.
Team Gina.
Team Gina.
Team Gina na din kami, bro.
Ha?
Team Gina.
Wow! Patay ka.
Isang decision.
Wala eh. Team Gina siya.
Uwi na lang ako ha. Eh, kayo na bahala. Thank you na lang ha. Thank you.
Thank you, bro.
Pero yun guys, uh, maraming salamat sa pagnood and yun, kita-kits ulit. Maraming salamat sa Posadas family dahil nakasama natin sila sa ating video. Again, subscribe kayo
Thank you.
Thank you.
sa Facebook page nila. Gumagawa sila ng mga malulupit na prank wars din ng videos at sa family, mga family videos. And yun, kita-kits, bye-bye.